Nasa sixty-eight million pesos na halaga ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng sampung kilo ang nasamsam sa pinagsamang buy-bust operation na isinagawa ng Regional Police Drug Enforcement Unit, P N P Drug Enforcement Group, Regional Intelligence Unit seven at Philippine Drug Enforcement Agency seven sa Ludo Memorial Park sa Barangay Carreta, Cebu City noong Pebrero ten, dos mil twenty-four. Kinilala ng mga otoridad ang naaresto na si Elmer Bayuga, tatlumpung taong gulang, na tubong Agusan del Norte. Nabatid na ang iligal na droga ay nakuha ng mga pulis sa tibag na dala nito at ang ilan ay nakabalot pa ng packaging tape sa loob ng backpack. Sa kabilang banda, matagumpay naman na naaresto ng City Intelligence Unit ng Cebu City Police Office ang isang high-value individual kung saan nasabat ang one thousand fifty-five grams ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng seven million one hundred seventy-four thousand pesos sa buy-bust operation sa Nicolas Heights sa Barangay Guadalupe, Cebu City. Kinilala ang suspect na si Christian Dave Canoy, dalawampu't dalawang taong gulang. Sinabi ni Cebu City Police Office Director Police Colonel Erneo Dalugdog na ang source ng iligal na droga ni Canoy ay mula sa isang kilalang drug personality na kasalukuyang nasa Cebu City Jail. Dagdag pa nito na ang suspect ay nakakadispose ng hindi bababa sa limang daan hanggang isang libong gramo ng shabu kada linggo.
Majority yan. Ito yung, yung uh, source ng kanyang illegal drugs ay uh, coming from the ano, known drug personality na uh, nasa loob ng uh, Cebu City Jail. Accordingly, itong uh, suspect ay uh, pag-dispose ng uh, five hundred to one kilogram sa isang linggo. Uh, ang area of operation niya is neighboring barangays sa Cebu City. So, confiscated uh, from his uh, possession and control, uh, more or less one kilogram and uh, fifty-five grams, one kilo and fifty-five grams uh, with a standard drug price of uh, seven million one hundred seventy-four thousand pesos.
Ating napakinggan si Police Colonel Erneo Dalugdog, ang City Director ng C C P O. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañete, para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!